Nasa linya po natin si Mister Jayson Cainglet, Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Mister Cainglet, magandang umaga po. Hello.
Uh, good morning po, Ka Melo, at sa lahat po ng... ng
Apo, hello. Morning po.
uh, good morning, Ka Melo.
Apo, ayan, okay. Narinig uh, ko na po ikaw, uh, Mister Uh, Cainglet. Apo, uh, teka muna, itong sinasabi ng D A muna na sila daw ay pupunta doon sa mga lugar kung saan may mga nambabarat na mga trader sa mga magsasaka. Meron pa meron ba silang, may aabutan pa ba sila doon? May nagbebenta pa ba ng bigas ngayon, ng palay po ngayon, Mister Cainglet?
Uh, sa monitor natin, halos tapos na po yung anihan.
Oh, yun. Mm-hmm.
Uh, yun nga po, baka too little too late yung gagawin ng D A. Uh, sana nga po ay sa susunod na anihan, talagang ma-institutionalize natin yung sinasabi nating magtakda ng floor price para po yung ating mga magsasaka ay hindi po mababarat at mababawi nila kahit yung kanilang ano po sana, no, puhunan, ano, uh, maging maganda ang presyo para hindi sila tamarin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang kinakatakot natin, Ka Melo, ay tumigil ang ating mga farmers sa pagsasaka.
Opo, yun ang ma malungkot doon. Magkano nga po yung sinasabing baratan dyan? dose, trese pesos yung nababalita dito eh.
Ang, ang, opo, ang monitor natin, uh, fresh harvest mula dose hanggang kinse o labing-sais.
Opo.
Sana nga po ay kahit labing-otso sana, no? Yun, yun ay halos break even lang ang farmers natin, may, may konting kita.
Mm-hmm.
Huwag naman po talaga yung dausdos na katorse, kinse. Yun po ang ating uh, balita sa ating mga kasamang mga magbubukid.
Mm-hmm. Ay sayang yun. Kung nakapamili ang uh, N F A, yun ang sinasabi nilang tinatakda nilang uh, farm gate price, eighteen pesos. Opo.
Tama po, ang sabi nga natin, Ka Melo, kung meron tayong kumbaga aggressive na pababay yung presyo ng bigas, uh, yung twenty pesos kasi natin, ibig sabihin, sinasubsidize yung fifteen pesos, ano, dahil thirty-five pesos talaga ang presyo.
Mm-mm.
Sana rin po ay na, naagapan na yung, yung diferensya sa kulang sa ating farm gate na tatlo apat na piso, yun po sana ay naitulong sa ating mga farmers.
Opo. Ano naman ang masasabi niyo rito sa sinasabi ni Presidente na ang mga smuggler daw ay mga ilan ay mga nasa gobyerno, Mister uh, Cainglet?
Ah, uh, yun naman po ay kumbaga matagal ng uh, bali-balita kahit ng mga nakaraang administrasyon pa. Ang sinasabi natin, we, we welcome yung uh, initiative ngayon ng presidente, pero ang inaantay po ng industry, Ka Melo, ay yung conviction.
Mm-hmm.
Tama kayo, may mga nare-raid, may mga nahuhuli, pero unfortunately, under the agricultural uh, anti-smuggling economic sabotage law, wala pa pong conviction, zero conviction ang, ang, ang nangyayari. So we're hoping this time ay talaga pong may mako-convict. Kasi yun po ang kailangan natin, Ka Melo, yung may masampulan.
Mm-hmm.
Uh, okay po yung raid, okay yung nahuhuling mga produktong hindi na nakakain ng mamamayan natin. Pero yung conviction po yun ang mahalaga para kung sakasakali eh, matakot naman sila pag nasampulan.
Opo, bagong-bagong batas po ito, no? Anti-Agricultural Economic Sabotage Law. Yung pala malungkot na Katotohanan dito. Kasi pag nagre-raid, pag nagre-raid po kasi, may nare-raid naman.
Op,
Totoo naman yon, may mga bodega. Pero wala namang may-ari eh. Bodegero lang na doon eh.
o, opo, yung uh, mismong D O J ang nagsabi, Camelo, ang, unfortunately, seventy percent pa lang nung mga nakuhuli o nakakasuhan, dismiss ka agad dahil lack of evidence ang sinasabi ng D O J.
<laughs> Nako.
Uh, kaya po yung itong mas matibay nating batas na anti uh, economic sabotage law, hopefully ay talagang paghahandaan, pag kinasuhan, siguradong conviction. Kasi po talagang nakakarating sa korte, pero unfortunately, zero conviction, seventy percent, dismiss ka agad sa preliminary investigation pa lang.
Opo. Kaya sabi nyo, tatama rin nga ang mga magsasaka dahil sa unang-una, binabarat ang mga magsasaka. Pangalawa, nandiyan pa yung smuggled na mga bigas. Opo. Gaano kalaki ba ang uh, uh, ang volume po ng smuggled na bigas dito? Kung may alam kayo, Mister Cainglet.
Ang industry sources, ang sabi nila, halos ten to twenty percent ng total supply natin ay smuggled. Uh, y- y- yun naman po ay sabi-sabi at wala naman tayo pinangahawakan pa. Pero yun po, makikita mo naman sa, sa kalakaran, binabarat ang ating mga farmers. Ibig sabihin, maraming supply, maraming stocks.
Opo.
Uh, nag-, nagtataka nga tayo, ba't nag-smuggle pa? Ang baba na lang, ang baba na ng taripa ngayon under E O sixty-two, nasa fifteen percent na lang po yung buwis nila. Kumbaga, eh, hindi pa nisiyahan, mababa na taripa, nag-smuggle pa.
Mm-hmm. So yun ang uh, sinasabi nyo kay Presidente. Kung may batas tayong ganito at pinatindi naman dito ang uh, parusa, magsampol na tayo. Uh, kailangan yung conviction makita ng taong bayan. Ano po, Mister Cainglet?
Opo, natutuwa tayo dahil pinirma ni Presidente last year itong, uh, agri, uh, itong ating economic sabotage law. Ang, ang, ang sa atin nga lang po ay talagang dapat makasample para medyo matakot yung itong mga gumagawa nito at para makita na talagang seryoso ang ating gobyerno sa pagtalagang sawatan ng smuggling at ito pang mga illicit trade sa agricultural sector po.
Opo, opo. Eh sa bibig na mismo ni Presidente na mutawi ang mga salitang mga, ang ilan dyan ay mga opisyal ng gobyerno eh. Di siguro kilala niya. Ano po, Mister Cainglet?
Opo, sana uh, <laughs> talagang uh, matuloy itong ating uh, paghahabol sa mga sinasabi kakutsaba sa gobyerno at uh, pati sila po ay uh, maparusahan din, hindi lang itong mga smuggler.
Opo.
Ah, sure naman tayo na may kasabwat dahil hindi naman po talaga magfo-flourish ang smuggling kung walang kasabwat. Kaya nga po sana ay uh, maging magandang uh, welcome ito sa ating mga farmers sa SONA ng presidente. Sana meron siyang maiulat na meron ng nakasuhan at makukonvict uh, in the next weeks or months.
Opo, opo. Sige, sige po. Salamat po, Mister Cainglet. Magandang umaga po sa inyo.
Ang maraming salamat, Camelo, at sa pagkakataon po na narinig ang ating
Opo, si Mister Jayson Cainglet, Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG.